Hello mga ka-CA Farming! Good morning, good morning, good morning! At ayan, medyo tanghali na po dahil kanina po ay malakas po ang ulan. So ngayon ay ito medyo maliwanag na pero mayroon pa rin kulimlim. So tumutulo pa rin po yung ulan po dito, medyo nag-ambon-ambon siya. So kumusta po, kumusta mga ka-CA Farming? At ngayon po ay nandito po tayo sa atin pong dating talungan. So ayan mga ka-CA Farming, ito yung sinasabi ko sa inyo na yung talong natin ay natuyuan na. So ito, muli pong yumabong at kumapal po yung dahon ng atin pong mga talong po dito. So hindi man po lahat nabuhay, pero marami po ang nabuhay mga ka-CA Farming. So mga ka-CA Farming, ito yung kinukwento ko sa inyo, yung pag-upload ko nakaraang araw na ipapakita ko po sa inyo yung mga dating natuyo na natalong, ngayon po ay nabuhay po muli. So ito na siya, ipapasilip ko na po sa inyo. Kaya sinasabi ko sa inyo mga ka-CA Farming, kapag ang inyo pong mga talungan ay bagong tanim pa lang at siguro mga ilang months na, 3 to 4 months na bago nyo pa lang napipitasan yung inyo pong mga talong, kapag nadaanan po ng tagtuyot, huwag nyo po munang tabasin, huwag nyo po munang araruhin dahil may chance pa po na muling manumbalik sa ganda ang inyo pong mga talong. So, di na tayo magtatagal mga ka-CA Farming, diretso na tayo at sisilipin na po natin ang atin pong mga talong na dati pong natuyuan at ngayon ay yumabong na. So, tara! So, ayan mga ka-CA Farming, eto na yung atin pong mga talong. Mapansin nyo po, ayan, may mga bunga na po uli. At eto, marami na rin po siyang bulaklak. So, yun nga lang mga ka-CA Farming, hindi po masyado naming naalagaan ito dahil medyo nagkaroon po tayo ng konti pong problem. So, medyo nagka-busy rin tayo sa barangay bilang isang kagawad po ng barangay. At isa pa dyan, yung amin po kasing pinsan, so nagkaroon po ng problema, nagkaroon po ng operasyon. So, medyo hindi po natin naasikaso itong atin pong talungan na muling nanumbalik ang kanya pong kapal ng dahon. Pero ang gusto ko lang po ditong i-share sa inyo mga ka-CA Farming ay meron pang chance yung atin pong mga talong na kapag natuyuan na ng ilang buwan, ito kasi natuyuan na siya ng 6 na buwan. So talagang parang kahoy na talaga siya mga ka-CA Farming. Mapapansin natin dito, ito noon, yan o. Yan, mapapansin natin ito noon. Ito tuyong-tuyo talaga ito yung mga, yan yung mga kahoy na ito. Tuyong-tuyo talaga ito siya. Pero itong talong na ito ay ongoing pa lang siya sa 4 months. So mahigit 3 months pa lang po itong talong na ito nung aming naitanim. So ilang beses pa lang kami nakapagpitas. Siguro mga 1 month pa lang yung aming pagpitas kasi ang talong kasi ay 2 buwan kalahati. So simula sa pagtanim, mga 1 buwan kalahati hanggang 50 days ay nagbubunga na po yan. Pero hindi pa gano'ng makapal. So edad na siya ng mga 2 months, simula pagtanim hanggang papunta ng 3 months, napitasan na rin po namin siya ng almost 1 month po. Medyo okay na rin naman po naman. Pero yun nga lang, yung continuous po na kanya pong pagpitas namin dito ay natigil dahil nga sa sobrang pagpasok ng El Nino. So dito po sa Palawan ay talagang tuyong-tuyo. So ito yung sinasabi ko, ibawa ko lang po mga ka-farming ha. Ituto ko po sa inyo yung atin pong mga talong. So ito na mga ka-farming. Ito na po yung mga sanga niya dati. Yan, anong balik po, bigla pong dumami ang kanya pong mga sanga. So ito, dati nakapag-pruning na kami dito eh. So ito na rin po yung area na dati pong nabahaan. So ayan oh, anong balik. Tapos yung mga bunga niya, katulad po nito, tinutuka po ng manok. So kung mapansin natin mga ka-farming oh, sobrang kapal ng kanya pong dahon at yung kanya mga sanga. So mayroon pa dito sa ilalim. Yan po oh, yan, nagsusuhi pa siya. So katulad nito. Ito po, yan, nagsusuhi siya. Ito, napakaganda ng kanyang suhi. So yung kanyang bunga, yan po, oh, kinain na ng manok. So mayroon din pong bunga dito na malaki na. So hindi lang po namin talaga ito naalagaan dahil nga po sa marami pong nangyari, marami pong mga trabaho na nangyari po. Plus doon sa hindi magandang nangyari sa amin pong pinsan. So ayan siya oh, bunga. Tapos bulaklak niya. Kung ito po ay natutuloy-tuloy at naalagaan po natin, mas ano pa po ito siya, mas maganda pa, mas yayabong pa. So ayan po oh. Yan. At yung lupa dito na dating napakatigas, ngayon ay buwakhag na naman siya. So tuloy-tuloy po ang kanya pong pag basa ng lupa dito dahil nga sa tuloy-tuloy pong pag-ulan. So style naman dito, yung lupa naman dito ay may pagkabuhangin. So kahit umulan siya ng umulan, mabilis pong matutuyo dahil nga sa yung lupa dito ay may pagkabuhangin siya, may halong graba. So marami siyang bunga. Katulad po nito, yan, bunga sana, kinain na ng manok. So ayun, dahil nga po yung mga manok natin ay medyo nagutuman din dahil halos wala tayong naibigay na pangkonsumo sa kanila dahil nga sa hirap din talaga ng buhay nung panahon po na sobrang tuyo. Kaya itong talong po ay talagang kinain na nila. Yan po, ang ganda ng bunga oh. So ayan. At hanggang doon mga kasi farming oh, hanggang doon sa dulo, buhay po. Ayun, kikita nyo? Kita nyo po, isusum ko yung manok. Sinuka niya na naman yung talong. Susum ko ha.
Ayaw mag-zoom. Yan mga C A Farming, oh, yun. Yan. Yan, nagtago na yung manok. Yan, malikot pa yung kamay ko. Ayun, kikita nyo? May itim dyan, ayun, naglakad-lakad, ayun. Na tumuka-tuka dyan. Yan, manok po yan. So, ayan po mga C A Farming, yung atin pong update dito sa ating mga talong, na ito yung sinasabi ko sa inyo na buhay muli yung atin pong mga talong, na buhay po muli. So, mapapansin nyo mga C A Farming kung gaano katuyo noon. Ito. Yan oh. Yan oh. Yan. Ito yung tuyo noon. Katulad nito, yan oh. Ito noon, wala na ito. Tuyo na talaga ito noon. Pero nanumbalik siya. Nabuhay siya. So, ang talong pala ay meron pong tinatawag natin dito na resistance para sa mga ano, padating sa init ng panahon. So kahit sabihin natin na mukha na siyang patay, kapag nabuhusan pala ng tubig ito, muling manunumbalik. Katulad po nito, ayan po. Yung sanga niya wala na oh. Tuyong-tuyo na, pero mapansin natin muli pong nagbigay uli ng dahon, nagbigay ng bulaklak. So yun po yung advantage pala ng talong. Itong gulay na ito, so ito mayroon na siyang mga dinapuan na siya ng ano, ng sakit. Itong virus, ito virus po ito, yung mga dilaw po na yan. So kapag kayo po ay dinapuan po ng ganito sa inyong talungan, dapat po ay putulin or bunutin nyo na po, dahil ito po ay kakalat po ito siya. Sa pamamagitan po ng mga insekto, katulad po ng mga white flies, anumang insekto po ang magdadapo dito, ay madadala niya po yung virus papunta dito sa mga walang tama. So kapag tayo naman ay humawak dyan, so dapat wag din nating hawakan yung mga talong natin. So kailangan po natin dito, pag tayo po ang tanggal nito, pagbunot nito, dapat nakasako. Huwag niyo pong hayaan na itapon lang dyan, dahil habang natutuyo po yan, dinadapuan po yan ng insekto. Yung insekto kasi, kapag nabubulok yung mga talong, mas lalong lumalapit. So katulad yan, oh. Ayan po mga C A Farming, oh, napakayabong, oh. At ang daming bulaklak. Oh, bulaklak, oh, bulaklak. So wala pang spring foliar yan, wala pa ring abono. Sa pamagitan lang po yan ng pag-ulan, dahil yung ulan kasi mayroon po kasamang abono yan. So may tinatawag tayo na mas mataas ang nitrogen kapag laging umuulan. So kaya nga minsan kailangan po na magbawas-bawas din ng pag-abono, dahil isa po sa dahilan ng mabilis pong pagkasira ng ating mga talong kapag nasubrahan po tayo sa abono, lalong-lalo na yung mataas po sa nitrogen. So malamig na nga ang panahon, dadagdagan mo pa ng mas malamig, hawakan mo yung abono, malamig yan yung abono.
mas lalo pong masisira. Kakaroon po ng mga sakit like mga fungus. So katulad niyan, ito po, tinuka na ng mga manok. So dahil nasira na siya, pwede na siyang dapuan ng Phomopsis blight. So yun, ito po yung sinasabi ko mga ka-farming, na yung talungan po natin ay pwedeng mabuhay muli. So yan, proven talaga. Proven natin na yung talong kahit mainit na mainit ang panahon o tuyong-tuyo yung lupa ay kayang mabuhay. Huwag lang po natin talaga makita na talagang yung nabali na siya, yung wala na talagang puno. So yun talaga. Yun, katulad po doon, oh, yun. Marami pa, oh. So yan mga ka-farming, katulad nito iba, oh. O dito medyo madalang na. So dito medyo madalang na dito. Yung dito banda hindi na naka-recover. Pero kung mapansin natin, halos lahat po doon ay talagang naka-recover. So doon po sa unahan din. Yan, uulan na naman. Ulan na naman mga ka-farming. So pupunta rin sana ako doon sa isa pang area, kaya lang kapag ganitong maulan na, so medyo ano na tayo. Iwas muna tayo dahil masama ang pakiramdam natin. Sinisipon pa tayo. So mayroon tayong kunting trangkaso. So gusto ko lang po ipakita sa inyo mga ka-farming na talagang yung atin po mga talong, eto ay muli pong nanumbalik. Ito mga ka-farming, oh. Sa dami nito, kung ito po ay maalagaan talaga natin, kaya pa ito magbigay ng mahigit po sa 100 kilo. Nagkataon lang talaga. Tapos ngayon bagsak presyo pa yung talong. So yung talong po dito sa amin mga ka-farming, yung retail po ay 20 pesos na lang. So 10 pesos ang kumprahan po dito. Ito po. Yan. Napakarami ng kanya pong bulaklak. So hanggang doon. Kung panggulay-gulay lang din naman, wala tayong problema sa panggulay. Dahil ang talongan natin, ito ay nagbibigay naman po ng bunga. So sa ngayon, hinahayaan muna natin na ano sa manok, pero pag medyo ano na tayo, bakante na talaga tayo, ay ano na po natin, ang tawag dito, aasikasuhin na po natin. So ito po yung mga tanim din ni Uncle dito. So mga kalabasa tanim niya, tapos may mga mais din po dito. So naging multiple na po, naging multiple farming na po yung nangyayari po dito. So hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlo, marami pa. Marami pong mga nakatanim dito ngayon. Yung sa mga bakante, kaya naging multiple farming na dito o dito sa area. So ayan. At nandito rin po sila Uncle. Yan, medyo ano na, umaambo na. Kaya ito, mayroon silang mga alagang itik, may manok. So dito talaga ang maganda.
Yan ang nanunuka ng talong.
Yan. So ito, yan, meron kaming magandang bibi dito. So dito sila Uncle sa loob. Yan mga ka-farming, at Yan. Hello Kel, kumusta? So matagal din Kel na hindi tayo nakita ng atin pong mga followers sa ating YouTube channel and Facebook. So siya po si Uncle Consilo. Parang wala nang problema, pero mabigat po, malaki po.
Mabigat pa
<laughs>
ang problema.
So yung ano kasi namin, yung pinsan namin na si Nor ay yun, naoperahan po mga kasi farming.
Gising na gising.
So nagkaroon po siya ng doon sa kanyang bahay bata ay nagkaroon po ng bukol, plus doon sa appendix niya ay namaga. So pumutok na ba yung kilo? Pumutok na yung appendix niya. So kailangan po na biglaang pag-opera sa kanya. Awa ng Diyos, naging successful naman yung pag-opera. So napakalaki ng bill, 168,000 po yung bill. Tapos medyo nagkaroon po ng komplikasyon. Nagbuka yung kanyang sugat at naoperahan siya ulit, nilinisan. So ngayon, nasa hospital pa rin siya. Nag-bill na naman ng 82,000.
Ito.
So mga kasi farming, nasa 250,000 po lahat-lahat ng kailangan ni Uncle. So yung 168, okay na po yun, natapos na po yun. So yung 82,000 na lang po ang amin pong pupunuin na naman ngayon para po makalabas ang aking pong pinsan, ang anak po ni Uncle. So pray na lang po natin na bigyan po tayo ni Lord ng blessing para po sa itong pagsubok na ito. So ayan po mga kasi farming. Ikaw, Kel? Anong ano, Kel? Paalam na ba tayo? O ano? Oh, hi mo na lang sila. Kumusta na kayo? <laughs> Ayan, so hindi pa makapag ano si Uncle ngayon kasi problema pa.
May problema pa ako.
Pangiti-ngiti yan si Uncle ngayon, pero ang isip niyan wala dito sa atin. <laughs> Lumilipad.
Anong sabihin, tawanan mo ang iyong problema.
Ayun, tawanan ang problema. Pero kailangan nating isolve bago tawanan. <laughs>
Bago tawanan.
Ay,
Hello! Uy, hello baby! Hi! <laughs> So ayan po mga kasi farming. Hanggang dito na lang po muna at tayo ko po sinasabi na I'm back. Muling babalik na po si CA Farming upang ipakita po sa inyo muli ang mga pamamaraan sa ating pagtanim ng gulay. Hindi lang po sa akin, kundi pati na rin po sa mga kaibigan po nating magsasaka. Ipapakita po natin at ituturo po natin sa inyo kung ano-ano po ang mga pamamaraan ng pagtanim po ng gulay dito po sa Palawan, Brooke's Point. So ayan po. God bless po sa ating lahat and good morning. See you soon again.
Bye.
Bye-bye.